Good morning mga kaarya. Ito, classify ito ng danggit. Kaway ko na yung umaga lang. Classify ito itong mismo sa maral danggit, pang lamayo ko pala. Yan. Ito yung mga maliliit. Ito kalit, iwala ito. Yan. Pang ano, pang lamayo. Yan o. Ito yung medyo marami pa ito yung order. Yan. Yan. Mga lamayo, lamayo para yan, mga medyo may presyo mga ano eh. Mga lamayo, mga karya. Yan. Yan. Yan, mga maliliit. Yan, medyo malalaki, yan, malalaki. Pang ano yan siya, panglako. Ayan. Medyo marami-rami pa yung mga karya, oh. Yan. Yan. Ito kaya mas small. Small po siya, small. Yan ang binibiyak namin, kaya binubunlis namin. Yan, binubunlis namin po yan. 14 pieces, 100 pesos. Bunlis. Pag malalaki naman siya, ano, 12 piraso. Yan. Ito kalaki ito. Yan. 12 piraso. 100 pesos. Yan, dyan lang yan siya. Yan. Marami-marami maliit. Yan, maliit mga pang, ano. Yan. Yan, yan. Yan. Yan, so yan. Yan. Mga samaral yan. Talako na yan siya. Tag 200 ang kilo. Yan. Mga panglamayo yan. <clears throat> Medyo marami-rami pa itong ating pipilian. Yan. Yan, ito nga small. Small battery ball. Small fish. Yan. Yan. Medyo Ayan. Medyo may pang-ulam tayo, mga pang-ulam. Ayan, pang-ulam tayo, no? Ayan. Kamaron. Kamaron, alimasag, asuos. Yan, ito pang-ulam. Yan, hindi na ibibenta yan. Yan, alimasag. Yan, pang-ulam. Ayan. Ito yung mga ano to. Pang lamayo. Ayan. Pili natin yung mga para paano makapira-pira ng malaki-laki. Ayan. Ayan, guys. Medyo na ano talaga, makuti lang magpagbiak nito. Ayan. Yan. Medyo wala pa tayo nakabihis, kaya ito lang muna. Kaya basa pa tayo eh. Mahirap na yung... Ayan. Mga fresh fresh ito, mga ano, kahuli lang talaga. Ayan. Mga kaarya. Ito, samaral. Ayan. 200 ang kilo po ito, 200. Ayan. Hiwalay po yan siya. Ayan. Palamayo. Ayan. Palamayo maliliit. Ayan. Tayo. Pili-pili pa tayo, mga kaarya. Medyo, yan. Medyo may bisita tayo, mga kaarya, mga inuubo. Yan. Yung buyer dito, nagaubo-ubo. Yan. Yan, panglamayo, yan, oh. Medyo, ito, isda ito, tawag na asuos. Yan. Asuos yan. Medyo may mga kamaron tayo. Yan. Pang-ulam. Yan. Yan na, yan na guys. Thank you, thank you, thank you for watching. Yan.